Okay. Sa sobrang init, dahil nainitan si Stanley, kaya it's time to shower. Wow! Shower si Stanley. Dahil kahit aso rin naiinitan, hindi lang tao. So, maliligo ngayon si Stanley. Oh, mas mabango pa yung ano, yung tawag doon, yung shampoo ni Stanley kaysa yung shampoo ko. Wow. Maligo si Stanley. Stanley, maligo si Stanley. Lipat tayo dito sa taas. Dito yan. Yung pa, yung pa. Taas, taas, yung pa. Taas, yung pa. Baba, baba, baba. Kailangan pag dito sa baba niya, tapon natin. Medyo takpan yung ilong kasi pango siya, baka malunod. <laughs> Baka malunod kasi pango siya. Baka malunod kasi pango siya. <laughs> Ha? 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 Yan. Yan, linis na si Stanley. Oh, last yung puwet, yung puwet, yung puwet. Yan. Okay, tapos na. Tapos na. Dali, dali. Dali. Diyan ako, hindi ka maulog.
Yung paa, yung paa, yung paa. Lagay mo dito sa paa para tanggal yung tubig. Tanggalin natin yung tubig yung paa mo. Okay. Wow. Bango ah. Amoy aso pa rin. <laughs> Amoy aso pa rin si Stanley. Amoy aso pa rin. Hindi naman, no? No? Okay. O, tapos na. Okay, bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na.